Sa panahon ngayon, malaki ang tsansang kapag pumunta sa bilihan ng mga pambatang gamit ay may malinaw na pagkakabukod at pinakakaraniwan dito'y ang pagkakahiwalay ng kulay asul para sa mga lalaki at pink para sa mga babae. Nakasanayan na ito ng lipunan sa puntong hindi na rin ito halos napapansin, ngunit dapat malaman na hindi laging ganito ang kaso at sa katunayan, minsan nang naging baliktad ang pagtatalaga ng mga kulay na ito. Sa loob ng maraming siglo, ang mga bata nung unang panahon kahit ano paman ang kasarian ay may mahabang buhok at pinagsusuot ng palda hanggang sa edad na anim o pitong taon. Ito'y dahil mas madali at mas praktikal kapag tinuturuan na ang mga batang gumamit ng palikuran kumpara kung sila'y nakasuot ng debutones na mga pang-ibaba nung panahong iyon. Bukod pa dito, mas matagal ring makalakihan ng mga bata ang palda kumpara sa mga pantalon kaya mas nakakatipid rin ang mga magulang sa damit ng kanilang mga anak. Noong mid eighteen hundreds, ang mga damit ng bata sa merkado ay nagsimulang magkaroon ng pastel na mga kulay gaya ng pink at asul pero hindi pa ito nakalaan para sa partikular na mga kasarian. Pagdating ng taong nineteen eighteen, ito'y nagbago kung saan ang kulay na pink ay sinimulang italaga para sa mga batang lalaki habang asul naman sa mga babae. Ayon sa isang artikulo nung panahong iyon, ang sinasabing dahilan nito'y ang pink ay may malakas at matingkad na kulay na mas bagay sa mga lalaki at ang asul naman na kalmado at malumanay ay mas nababagay sa mga babae. Nakakagulat na sa nakaraang siglo lang ay baliktad pa ang ideya at persepsyon ng lipunan sa dalawang kulay na ito, pero kailan nga ba ito nagbago sa kung ano na ang nakasanayan sa panahon ngayon? Pagpasok ng late nineteen forties, ang konsepto ng isang ideal na pamilya sa Estados Unidos ay nagsimulang mabuo kung saan ang mga kalalakihan ay inaasahang magtrabaho habang ang mga kababaihan naman ay dapat manatili sa bahay para mag-alaga ng kanilang mga anak. Sinimulan rin ng mga negosyanteng ilagay sa mga pink na lalagyan ang mga pambabaeng produkto na kadalasang binibili ng mga nanay at sa puntong iyon, ang kulay na ito'y mas madalas nang naiuugnay sa mga kababaihan lalo na nang dumating ang nineteen eighties. Dahil naging laganap na ang kakayahan na malaman ang kasarian ng mga sanggol habang sila'y nasa sinapupunan pa lang, malaking oportunidad ang nakita ng mga negosyante dito dahil maraming magulang ang gustong bumili ng mga gamit bago pa man lumabas ang kanilang mga anak. Kasabay rin itong naipasa ang mga batas na nagbibigay pahintulot sa mga kumpanyang maglabas ng mga patalastas na wala gaanong restriksyon kumpara sa dati. Dahil dito'y nakita ng mga bata ang iba't ibang mga bagay na nakakaimpluwensya sa kung ano ang sa tingin nila'y kahulugan ng pagiging lalaki o babae, kabilang na ang mga kulay ng damit na dapat suotin. Kaya kung tutuusin, wala naman talagang masasabing kulay na partikular lang para sa bawat kasarian at makikitang panahon lang rin ang nagdidikta sa mga bagay na ito kung saan sa nakalipas na mga taon, mapapansing nagbabago na ang nakasanayang persepsyon na ito at kahit papano'y malaya na ang bawat isa sa kanilang magkakaibang preferensya.